Yun. So ito, Tukon, no? Tukon Pag-asa Weather Station.
Yes. Yeah, ito po.
Tama. Yun. Okay. So it's a Tukon, Tukon. So sombrero na ako mga idol kasi eh, face mo pala. Ah, kailangan magsombrero kayo. Kasi ako bumili ko ng ganito eh, ano, para tulong din. Alright. Yan oh. Ganda, grabe oh. Hmm.
By the way, yung uh, nakikita po pala natin dyan na ano, na mga square-square is yun po yung material doon sa pinag-iipit uh, ng cogon grass sa uh, bahay na Ivatan or yung stone house. And then uh, hedgerows po yung uh, tawag niyan or reeds or local name niya is biyawo.
Okay.
And then uh, dito sa Mahatao, uh, ano, uh, dun sa banda po doon yung mga square-square part na po yun ng Mahatao.
Biyawo. Mahataw.
Yeah, second municipality of Batan Island. And then uh, yung mga hedgerows na yun is serve as boundaries na din ng uh, kanilang properties.
Okay.
At the same time, nagiging windbreaker ng kanilang uh, or protection sa kanilang mga halaman.
Okay. Ayan. Okay.
So mala- malaki yung uh, purpose or uh, help niyang uh, hedgerows na yan.
Okay. Kalmado dagat ngayon, kuya, ha?
Yeah, kalmado po.
Ayan, oh. Kita niyo naman.
Tahimik.
Pacific Ocean.
Yeah.
Pacific Ocean, grabe. Ayan, oh. Hmm. So, pwede tayo pasok dyan, kuya. Tingnan natin. Hanggang dito lang, no?
Yeah, pwede rin po natin. No?
Oh, tingnan na natin.
Check na natin.
Pag-asa Weather.
Yeah.
Ayan po, nasira daw po ng Bagyong Ferdie two thousand sixteen.
Yeah.
Nasira siya. So, may budget na raw ulit yan.
Yeah, yeah.
Ano ba yung silbi, kuya, ng bilog na yun sa taas? Kung sakali.
Yeah. Um, oh, parang gano'n, no?
Parang radar nila, gano'n.
Parang uh, yung Doppler, yung pinaka-Doppler po nila nung uh, Pag-asa Weather Station.
Yun, pinakasama. Sayang, wala tayong ano, wala tayong, oo, wala tayong picture nun dati kung sakali, no?
So, very helpful.
Ito kaya flagpole to.
Uh, I think, yeah, that's a flagpole.
Flagpole siguro to, no? Sinira ng bagyo, grabe.
Yung ito naman, I think yung uh, millimeter, yung paano malaman kung ilang millimeter yung ulan.
Oh, yeah. Mm. Pag-asa Weather Station, mga lods, sira, sayang, oh.
Yes.
Sana magkaroon ng budget dahil malaking tulong to sa buong Batanes. Hello po. Ay. Hello po. Kita ko pala dun. <laughs> Ah, meron pa.
Oo, yung uh, staff nila.
Ayan, oh.
Office po nila.
Pag-asa, di ba? May pag-asa sa pag-asa. Ayan, oh. Ito naman kabila, West Philippine Sea. Alright. May dog pa dun, oh. Sayang yung mga radar, oh.
Yeah.
Hello, doggy.
Ay, ay, turn on. Maparin, maparin sa ang purpose ng
Hello ate.
Weather radar.
Pastorbo po.
Kung ano lang, sa panahon lang yan, hindi niya madetect yung mga ano natin, mga warfare, ano,
Ah, okay. Oo, sa panahon.
<laughs> Hello kuya.
like mga missiles, rockets, hindi niya madetect yun.
Madidetect, okay.
Purely weather lang siya.
Okay. So yung purpose pala ng uh, Doppler is purely weather radar siya.
Ayun, ayun, ayun.
Yeah. So hindi daw nadidetect yung mga.
Doppler weather radar.
Ah, Doppler. Okay. Sana maayos ulit, no? Kuya, no?
Oo.
Sana.
<laughs> Sige po.
Thank you, thank you.
Salamat po, kuya.
Okay po sir, welcome po.
Oh, di ba? Yun pala yun. Kaya niya i-detect yung mga ano.
So purely uh, all weather purpose.
Weather lang, weather. Sana maayos to.
Ah, sana. So, sana soon kasi very helpful talaga sa amin.
Mm. Oo. Ano, mabigyan ng maganda ng bag, magandang budget to.
Especially pag mga bare month.
Ah, bigyan yan. Kahalaga sa Batanes to. Siyempre sa buong Pilipinas na rin, kuya, di ba? Yun, dami, dami nag-aabang ng weather eh, kung ano mangyayari, di ba?
Yes, sa buong Pilipinas. Eh, sikat din itong Batanes kasi halos dito lahat yung ah, pa-exit kasi ng ah, bagyo.
Yun.
Oh, pero every every three years minsan nasasapul po kami or hindi minsan talaga nga nasasapul po kami ng malalakas na ty- typhoon.
Grabe, no?
So may sentro dito sa island.
Mm.
Usually nangyayari siya September, uh, two weeks, uh, second week of uh, September.
September, grabe naman yun.
So yung nakikita din naman natin dyan na establishment or yung uh, that's the Pacita Foundation. So uh, yung Pacita Foundation na yan is uh, uh, ginawa siyang foundation na pagmamayari po ni late Pacita.
Yan.
Is late Pacita is uh, isa po siyang international artist na kapatid po ni uh, uh, formerly Budget Secretary Florencio Abad. So taga dito, dito po sila.
Ayan.
And then nung namatay po siya, may asawa naman po siya na foreigner pero hindi siya nagkaroon ng interest dito sa bahay po nila.
Ayan. Okay.
Kasi ano nila yan eh, yung uh, sabi ko nga ano nila yung uh, painting or doon siya nagpi-paint.
Mm.
And then nung namatay, uh, walang interest na si uh, si yung asawa niya. And then ang ginawa ng mga family ng mga Abad is ginawa siyang foundation. So accommodation siya.
Foundation. Accommodation na to.
And then siya po yung pinaka-expensive na hotel dito sa Batanes.
Wow!
Yeah. And then uh, pag mga uh, lean season, nagre-range siya ng mga ten to twelve thousand po yung pinakamura.
Magkano naman dyan, kuya, kung sakali? Wow.
Pero usually pagka ganitong uh, season is nagre-range siya ng fifteen to twenty. Pero yeah, per day, yeah, per night.
Per day. Per day. Grabe, per, grabe, no?
Yeah, very ano. Pero kahit naman po siya na mahal, uh, sulit naman yung pag-stay mo doon.
Sulit naman, siyempre.
Tapos na naririnig mo pa yung nakikita mo yung kung ano yung uh, natutulungan nung nung pera na binayad mo doon.
Mm, naman.
Kasi marami pong natutulungan ito ng mga scholarship ng mga local.
Ayun, yun. Kasi, oh, foundation kasi siya.
Yeah.
Yan.
And then yung mga tao din dyan is uh, almost mga thirty plus yung pinapasahod nila na above minimum.
Ah.
So marami pong uh, natutulungan yung local ng yung pundasyon sa mga local.
Okay. Ayun ang maganda. Ganda naman.
Ayan, so mga idol ha, ito na tayo. Punta natin yung Pag-asa Weather Station. No, sana maayos po ito. Nanawagan tayo sa mga may budget, taga-gobyerno, mga boss, ano ba?
Kinaukulan. <laughs>
Sana naman, no? Baka naman. Tulungan natin yung Pag-asa.
Yeah.
Ganda-ganda ng Batanes eh. Ayan, no? Ayan. Alright. So next natin kuya, saan tayo kuya?
Next po natin is overviewing tayo ng uh, Ijang or yung uh, fortress ng Ivatan Tribes before.
Yan. Okay.
Katulad din po yung uh, nakita natin sa Sabtang kanina.
Yun, yun. Ganda. Welcome to Association. Okay. Court dito, sira na rin yung ring, oh.
Yeah. <laughs> Pinagdangkan.
Pinag Lakan siya, nagigil siguro, no?
<laughs> Oo.
Okay. Ganda ng Batanes talaga. Ganda ng ating tricycle, oh. Naligaw ko kanina, akala ko saan ako sasampa, eh. Sila daddy, may mga dumating din na tourist. Alright. Bumaba na ba tayo doon, kuya? Baba na tayo doon?
Yeah.
Okay.
Itong po ito is uh, isa din po na accommodation dito sa Tukon or yung uh, hill. Okay. Maganda rin yung view dyan.
Alam mo yung drone mo, kuya?
Dala ko.
Ayan oh. Ayan.
Ayan, try natin.
<laughs> Ayos!
Ijagan natin mamaya.
Makakapag-practice si kuya, nako. Tamang-tama, wala masyadong hangin, oh.
Oo.
Ganda nito, oh. Ito natapos.
Ano po?
Ito, yung parang square na yun.
Ah, ano po yun? Ah, rain collector.
Parang collector.
Yeah, so, uh, serve as uh, painuman po ng mga alaga nilang hayop dito at saka hindi sila kumukuha ng kanilang pagdilig sa mga kanilang pananim.
Okay. Ay, motor, ah.
So right side din po natin, makikita natin dito yung mga garden po ng mga L G U or yung local government unit of uh, Basco dito sa right side po natin.
Yan. Ay, ganda, oh. Ay, ay, may.
Yung may love sign.
Kaya lang, ah. May love sign, ayun, oh. Laking puso, oh.
Yan.
Grabe. Grabe naman yan. Okay. Grabe naman. Ganda.
So yung uh, location na po yan is uh, yung lahat ng mga opisyalis po namin like uh, yung mayor. So actually yung art na yan is uh, garden po or lot po ni uh, mayor, garden po niya. And then uh, mayroon din po si vice uh, mayor dyan.
Wow.
Then yung mga konsihal or yung mga
Wow, galing naman.
iba-iba po yung uh, kanilang uh, pwesto dyan.
Ganda, ganda.
Yung way of farming din po dito is uh, kikita niyo po yun na may pananim siya ngayon. Pero after a year, i-abandon yan para pastulan naman nila. Para magpahinga po yung lupa, para ma-fertilize dahil sa mga pupo or yung mga ano ng uh, dumi ng mga hayop.
Ah, okay.
So organically grown yung mga lahat ng mga pananim. Okay, so overviewing lang po tayo dito sa may uh, Ijang or yung fortress ng mga Ivatan tribes.
Yan.
So uh, dito po sa left side po natin yon. Ayan po. So uh, isa ang belief po nila, isa ng mga tatanda po dito is isa din po siyang uh, part po ng uh, binuga ng uh, volca- volcano itong Mount Iraya na naninigas na po dyan. And na naging uh, serve as a fortress ng mga Ivatan tribes before. So during intertribal war, doon po sila sa taas yung mga lalaki para i-defend yung kanilang tribo. Yung sabi ko kanina, madalas po nilang pinag-aawayan is kung mayaman ka sa tubig or yung gold.
Okay.
Yeah. So pagdating po ng uh, mga Spanish, pinagkaisa po sila yung mga tribo-tribo. Kaya napili ng mga Spanish is sa Basco.
Okay.
Yeah.
So, bati-bati na sila, no?
Yes, bati-bati na po. So ang ang, ang Basco din po pala is uh, nakuha uh, sa pang uh, sa first governor to the Philippines na si uh, Jose Basco y Vargas.
So, okay.
Yeah. So doon po nakuha yung name po ng uh, Basco.
Pasko. Wow, may natutunan tayo kay Kuya. Kuya, uh, yung bulkan, asan yung bulkan?
Ah, dito po. That's a bell volcano.
Yan.
Yeah, three times na po siya nag-erupt and the last eruption is uh, three hundred twenty-five B C.
Grabe.
So matagal-tagal na po.
Grabe.
Yeah. So naakyat naman po siya yung uh, Mount Iraya na yan.
Volcano pala.
So one thousand nine above sea level lang po siya, mababa lang.
Mababa lang, no?
Oo. Pero uh, matagal din po siyang akyat. Siguro mga three and a half hours, three to three and a half hours niya.
Oh, yung mga mahilig umakyat ng bundok yan. Pero kaya may mga tour guide din dyan.
Yes po. So isa din po ako sa tour guide dyan.
Oh. Ayan.
Uh, medyo madami-dami na po pero before pandemic pa po.
Kuya, nakailang akyat ka na dyan, kuya?
Ah, after ngayong uh, pandemic hindi pa ako nakaakyat.
Kuya, kamusta trail dyan, kuya? Ano ba? Uh, light? Ah, uh, pwedeng moderate?
Ah, uh, pwede nga moderate, then uh, Medyo ma matirik na po kasi sa pinaka from shoulder to up. Kasi ano na yan eh.
Mataas may ulap kasi kuya, hindi kita. Pero mababa lang siya, no? Hindi siya ganun ka, ano. Hindi siya, hindi siya tulis.
Medyo, medyo tulis po.
Hindi siya tulis, no? Tulis ba?
Medyo, medyo patulis po.
Medyo tulis. So, sa yung ulap na yan, meron pang itataas yan.
Yes po, meron pa pong itataas yan.
Okay. Tapos meron ano sa taas, may crater siya. Meron
Meron po. Sa, bay, sa may uh, banda po dun, sa may uh, northern side.
pwedeng liguan.
No, no, no. Hindi ko, hindi ko napupuntahan pero pwedeng nak- nakikita mo yung pagganyan po niya, yung butas. And then uh, time to time, pagka dinadaan mo sa may medyo matapataas na, mayroong mga butas na itim na yung makita mo.
Okay. So, itong bulkan na yan, kuya, kalmado na yan.
<laughs>
Matagal na panahon.
Kalma, uh, dormant siya. So sana, sana, wag na, wag na sana.
Okay, so wala na talaga. Wag na, wag na, wag na, wag na. So, imagine mo yan. Eh, yung sinasabi mong yun, kuya, binuga niya yan. Yan.
Yes, opo. Isa sa binuga.
Yun ang pinaniniwalaan ng mga matanda dito.
So, yeah. Mga matatanda. Oh, opo.
Na binuga niya.
So, possible lava siya or ano, kasi nanigas na po siya niya.
Grabe, no? Oo, nanigas na dyan, no? Layo naman pinanggalingan nun.
Opo.
Galing dun, punta dyan, no? Yan, no?
Mm.
Okay.
So, next naman natin is the Deep Nice of One or yung Japanese Tunnel.
Japanese tunnel tayo, so okay.
Yeah. So, ang uh, Japanese Tunnel na ito is uh, naging hideout po ng mga Japanese during uh, nineteen forty-one to nineteen forty-five.
Malapit lang yun, malapit, malapit lang yan, malapit lang.
Yes. Ito lang po, uh, yung bundok po yan.
Okay. Ah, cut muna muna to, cut muna, cut.